Ako nga pala si Yoli, pero ang tawag nila sa akin, Nanay Yoli. Tuwing umaga po, hindi niyo ako makikita sa bahay. Nandun po ako <laughs> sa labas ng bahay. Nakikipagchismisan maaga pa lang. Kasama, nanggigising na ng kapitbahay.
Nanggigising na ng kapitbahay.
Kaya yung mga kapitbahay ko, hindi na sila nag-a-alarm. Kasi alam nila, every morning, nakasanayan na nilang kumakatok ako sa bahay nila. Tapos maaga pa lang, pinagchichismisan na namin yung mga kapitbahay namin. Ganon, ganon ang aking daily routine.
Gano'n.
Tapos, pagkatanghali naman, ayun na, matutulog. Tapos, pagkagising naman ng hapon, lalabas na naman ulit para makipagchismisan ulit. Ganun lang po yung araw-araw na routine ko. Kaya pag hinanap niyo po ako dito, hanapin niyo lang nasan po ba dito si Nanay Yoli, yung number one marites dito sa Green Valley. <laughs> Aray ko. <laughs>